one hundred ten years na nga ang Shell sa Pilipinas. Kaya naman ang Shell Go Plus app ay mamimigay ng one hundred ten bonus points. Nabalitaan ko lang to kanina. Nag-umpisa na nga pala to kanina, January nineteen. So ayan, one thousand five hundred ways to redeem Shell Go Plus app, Shell Go Plus points. Marami na silang partners. Pwede ka nang magpalit ng mga e-vouchers. So ayan na nga, kapag ka may notifications, kailangan nyo lang i-continue or accept nyo para pumasok sa inyo kung ano man ang promo ni Shell. Ayan po ang mga rewards niya. So kailangan nyo lang i-on yung notifications dyan, kailangan kulay blue para pumasok, or kapag ka nagpa-gas up kayo, makaka, magkakaroon kayo ng bonus points. Napakaganda ng programa nilang ito. Meron silang S I R, nang ibig sabihin noon ay scholarship, insurance, and rewards. So ayan yung sample sa rewards nila. one hundred ten bonus points. Nandyan na nga pala ang link ng terms and condition. Basahin nyo na lang kung ano-ano ito. So kapag ka-click nyo yung link na nandyan, yung kulay blue, mapupunta kayo sa website nila.
So ayan, one hundred ten years with Shell Go Plus app. Celebrate one hundred ten years with one hundred ten bonus Shell Go Plus points. So yan ang dahilan ng one hundred ten bonus points dahil one hundred ten years na ang Shell sa Pilipinas. Thank you for watching. Please like and subscribe.